Here we go again. Sumagot si Dencio. Ito na yata yung gagawin kong pinakamadaling rebat sa tanan ng buhay ko. Bakit? Eh, nirebat niya yung sarili niya eh. Nilaglag niya yung sarili niya. So sa mga hindi pa nakakapanood at hindi makakaintindi kung ano ito, puntahan niyo muna itong video na ito, ha? Para naman magkaroon kayo ng konsepto kung ano ba itong pinagdidiskusyonan namin ng napakagaling na vlogger ni Raffy Tulfo. Walang iba kundi si Densable TV. Magaling naman siya. Pati sarili nga niya eh. Inaaway niya. Pati sarili niya nilalaglag niya. Dahil sa sobrang talino niya. Sobra-sobrang talino. So marami siyang mga nirebat. Puro mga paltos. Pero hati-hatiin natin. Ahaha. Kasi nga, ha, ha. Kasi talaga namang, ay, naku Diyos ko po. Lahat bagsak, lahat, lalo, I-delete mo na tong video mo na to, <laughs> nire-reaction ko, hindi ko i-download, promise. Pag delete mo to, may save mo yung sarili mo, promise. Pero eto muna, dito sa salitang give up, nako, talagang nilagay pa niya sa community niya. Basahin natin. Ito. Ha ha ha! Ang timo talaga, Gossip Central. Lam mo, ano daw? Lalo mo lang binaon sarili mo, hehehe. Another meaning daw ng resign, give up. Ha ha ha, patawa ka talagang mangmang ka. So, maliwanag, pinagtawanan ako dahil ang sabi ko daw ay ang another meaning daw ng resign ay give up. At mangmang daw ako. Pero, sino kaya ang mangmang? Sa mapapanood natin ngayon, siya din mismo ang sasagot sa sarili niya. Siya mismo. Oh, panoorin natin ito.
Oo nga, no? Nagsiamin sila. Cheyenne Talihao, thank you for your time in support. Ayan.
Ang dami-dami mo talagang pasakalyin. Diyos ko naman. Synonym o iba pang kahulugan ng give up. Yung pag-give up sa...
Oh. Ayan, oh. Kinuha niya daw yung synonym, yung ibang kahulugan daw ng o ibang kapareho ng salitang give up.
Ah, synonym daw ng give up. Tapos, isang posisyon. Yung pag-give up ng chairmanship. Ano nga ba yung isa pang term? Eto oh, tignan natin. A, A, M, M, A, A, M, M, M.
Sige.
M, M, M. Eto yon.
Ay, ayan daw, yan daw, yan. What is the synonym? Oh, mukhang kinuha sa ChatGPT to ah.
Tanga, Google yan, bobo.
Ay, hindi, sa Google lang.
Ah, sa Google. Sa Google. O, balikan muna natin ito.
Kasi mayroon ang mamagaling nagko-comment dito sa kanyang post. Ito si UQueen22 at UQueen22. Ito ba yung ano? Siya ba yan? Yung Unbothered Queen? <laughs> Ha, ang bobo, tanga. Pare-pareho kayo. Sabi niya, sabi ko, i-rebut mo nga si Google, dali. Tapos, panindigan mong hindi nag-resign si Raffy Tulfo. Tapos, na to, reply. Sorry ha. Ba't ikaw ang nagre-reply? Si Dennis ka ba? Hindi ba kaya ni Dennis ang mag-reply sa sarili niya? O ikaw ba si Dennis? Kung ikaw si Dennis, mas lalong lubog ka na naman, tanga. Sorry ha, hindi ako nagre-rely kay Google. Kasi hindi rin yan 100% accurate. I have credible resources. Resources? O baka sources? Ay, ewan ko sa'yo. Ah, syempre sumagot ako. So accurate pala ang Google noong ginamit ni Dennis para alamin ang meaning ng gossip. Kung pabor sa inyo ang ilalabas ni Google, accurate. Kung hindi pabor sa inyo, hindi na accurate. Ganon. So ngayon, titignan natin itong video ni Dennis. Kasi hindi daw accurate ang Google. What is the synonym for give up position?
For give up position daw. Ang sinabi dito, give up.
Oh, give up daw ang sinabi. Pero ang pinag-uusapan doon, yung posisyon niya bilang chairman. So may posisyon. O sige, tanggalin mo na yung posisyon.
No? Dinugtungan niya position. Okay, sige.
Step down from one's position or role. So ang problema niya, yung dinagdag kong posisyon. Tanggalin mo. Resign. Leave. Quit. Retire. O, sampal. Resign. Give up.
Bakit yun ang term na ginamit nila? Give up. Kasi nga nag-resign. Isaksak nyo yan sa...
Oo, ano yan? May warning pa yung PC mo. Palitan mo na, bulok na.
<laughs> Ah, ganun ba?
Ah, alam ko na itong si Unbothered Queen. Yun yung nag-comment doon. O, sige.
So tayo naman ng ano, bakit daw give up? Oh, so tayo naman, no?
Oo, ikaw naman. Tanggalin mo na yung position na nilagay ko.
Ang magpakita ng term.
Oh, siya daw magpakita ng term. Tandaan mo, ang sabi dito ay hindi daw Google. Oh, ayan oh, hindi daw Google. Kasi hindi 100% accurate. Hindi sa akin galing yan. Ano kayang gagamitin niya?
Ang synonym daw ng Boss Den, si Chumag. Kaya kailan
Ang dami-dami talaga itong... Eh!
aamin na molestador? Hindi ko alam guys eh. <laughs> So, tingnan natin yung synonym naman ng give up.
Oh, tinanggal na yung position. Synonym daw. Synonym.
No? Give up daw.
Give up na lang.
Dinugtungan niya kasi, ayan oh, give up
Oh, yun ang problema niya. Dinugtungan ko daw ng position. Pero tignan natin, tanggalin mo na.
position eh. Kaya naging ganyan yung sagot. Oh.
Oh, kaya naging ganyan yung sagot. Kaya may resign, may leave, may quit, may retire. Oh, tanggalin mo.
Tayo naman, magpakita tayo kung ano yung term. Yung synonyms ng give up, guys, ha.
Susunugin niya yung sarili niya.
Pakita natin.
Tagal!
Nakikita nyo ba?
Hindi. <laughs>
Ayan, nakikita nyo? Palakihin natin yan.
Oo. Ano yan?
Give up.
Give up. Oo, basahin mo na. Hindi namin masyadong nakikita. Labo kasi. Ano ba to? Ay, naka 360 pa naman pala. Bisit. Oh.
Cease making an effort. Oh.
Oh.
Sabi
Cease making an effort. Sumuko na sa paggawa ng effort.
dito, resign. Porket may resign,
Oh, resign! <laughs> Ulitin natin. Una sa lahat, ano bang ginamit mo dito? Microsoft, ano to? Ano, sino ba yan? Ano ba yan? Bing? Sa Google din to, di ba? <laughs> Para internet eh. Microsoft mo lang. Eh, Google yung kanina sa akin. Ano ba pinagkaiba nito? Ah, ito ba yung mas reliable? Oo, ito ba? Ito ba yon? Mas credible na resources? Ha? Ito ba Microsoft pala?
palaki natin yan. Give up.
Oh.
Cease making an effort. Oh.
Tapos,
Sabi dito, resign.
resign! Ang problema mo din, dagdag kong give up position eh. Yung position eh, tinanggal mo eh, pero resign pa rin eh. Resign pa rin. Ang ibig sabihin, nag-give up kahit tinanggal mo na yung position. Pinagbigyan na kita. Tanggalin mo yung position. Tanggalin mo. Give up. Ano sabi? Resign pa rin. <laughs> Tama.
Porket may resign, no?
Oh.
Resign oneself to failure.
Oh, resign oneself to failure pa. Mas masakit pa pala ito. <laughs>
Yun na daw yung ibig sabihin.
Oh, hindi ako ang ibig nagsabi dyan. Ikaw ang nag-search, oh. Oh, binigyan ka ng ibig sabihin ng give up, oh. Oh, oh, ako kasalanan ko yung, ano, nang binigay niya yan. Ah. <laughs>
No? So, puntahan naman natin.
Oh, meron pa.
Resign.
Oh, resign naman ngayon. Ang ibig sabihin ng resign.
Synonyms.
Oh, synonyms.
Oh.
<laughs> Oh, paano yan?
Resign synonyms. Ano yung synonyms?
Oh, basahin mo.
Oh.
Oh, ba't tumigil ka? Basahin mo.
Leave,
<laughs>
go, step down.
Oh, leave, go, step down.
Bow out, walk out.
Oh, walk out din. Nag-walk out din pala yung nagre-resign. <laughs>
Give up, leave, vacate.
Oh, give up din pala ang ibig sabihin ng resign. Give up, ulitin. Ano daw ang ibig sabihin ng resign? Synonym?
Leave, go, step down, bow out, walk out. Give up, leave, vacate, demit. Oh.
Give up din. <laughs> So tama pala ako kahit tanggalin mo yung position. Yung give up pala, resign din. Sinerch ang give up, resign ang sinabi. Sinerch ang resign, give up ang sinabi. <laughs> Tatanga!
Oh. Di ba? Surrender. No
Oh, surrender! Kasi hindi na kaya, surrender.
Relinquish. Come to terms. Oh. Voluntary leave a job, other tama.
<laughs> Ulitin!
Surrender. No relinquish. Come to terms. Oh. Voluntary leave a job, other tama naman.
Tama naman. <laughs> Tama naman. Tama naman. Sabi ko sa inyo, walang ka-effort-effort itong rebat na to. <laughs>
No, tama naman.
Tama naman, inulit pa.
Resign.
Oh, baka may hirit ka pa. Sige, lubusin mo na. <laughs>
Pero pag tinagalog mo kaya?
Ah, tinagalog? Ano kaya pag tinagalog? Banat.
In Tagalog.
Oh. Boom! <laughs> Nagbitiw sa pwesto. <laughs> Nag-resign. Google, ano to? Translate. <laughs>
Oh, nagbitaw sa pwesto.
Oh, tama naman.
'Di ba? Resign. Nagbitaw sa pwesto.
Oh.
Eh kung give up kaya?
Ah, humirit pa, give up na.
Ayaw talagang sumuko. <laughs> Give up Tagalog. Sige. <laughs> Oo, sumuko ka na. <laughs> Nag-resign din pala, nag-give up din. Wala pa rin.
Sumuko na. So magkaiba.
Oh, basahin mo yung nasa baba.
Magkaiba, guys.
Hindi. <laughs> Pareho lang.
No?
Ah.
Sumuko na.
Oh, sumuko ka na. <laughs>
Oh.
Oh, basahin mo yung nasa baba.
Huminto, itigil, iwan.
Iwan! <laughs> Nag-give up nga kaya nga ini. May nag-give up bang hindi nang iwan? <laughs> Sige nga. <laughs> Ayoko na sa'yo. Give up na ako. Pero mag-i-stay ako. <laughs> Oh, di ba? Napakasimple. Ay, nako, Diyos ko, Rode. Oh.
So, pwede rin natin sabihin nagpaubaya.
Oh, tama. Nagpaubaya, nag-resign. <laughs> Oh, asan ang nagpaubaya dyan? Meron ka bang, asan yung ebidensya mong nagsasabing ang resign, ang give up, tinanggal ang posisyon, tinagalog mo, nasaan dyan ang sinasabing nagpaubaya? Nasaan? Ipakita mo, wala naman pala. <laughs>
Di ba?
Oh! Oh, ano pa?
So, hindi ibig sabihin na resign
Oh, kaya mo yan.
is weak na.
Sige, kaya mo yan.
No? Ibig sabihin, pwedeng nagpaubaya lang si Senator.
Walang sinasabing nagpaubaya dyan. Wala. Wala. Ipakita mo sa akin na yung ibig sabihin ng give up, resign, tanggalin yung position, itagalog mo, English mo, i-check mo, Korean mo, kung ano pa ang gusto mo. Pero ipakita mo sa akin dyan na nagpaubaya. Wala, nasa utak mo na lang yan para maligtas ka.
Raffy Tulfo.
O sige, ano pa? Sige, hirit.
Magkaiba eh, oh. Give up, sumuko eh.
Oh. <laughs> Ang dahilan! Ang dahilan! Basahin mo ngayon nasa baba. Iwan!
Oh, ulitin natin, resign. Ano yung resign?
Oh, inulit na Tagalog.
Tagalog. Oh.
Oh, resign Tagalog. Ano daw?
Resign.
Oh, ba't yung Comsec mo tumigil sila? Ano sinasabi nila dito? Tingnan nga natin. Saan ba yun? Ayan, yan, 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 yan. Oh, wala. Ba't wala yung Comsec? Tinakal mo? <laughs> Oh, resign.
Oh, nagbitiw eh.
Nagbitiw yung pwesto eh. Nagbitiw eh. Oh, oh, oh.
Ha? Nagbitiw sa pwesto.
Oh, sabi ko nga, nag-resign na nagbitiw. Di ba sabi ko nga, magandang balita, nagbitiw na, kumpirmado, nagbitiw na. Tanga! Oh, tahimik ka ngayon, bobo ka.
And ang pinaka-point dito, guys,
Ano point? Imekos mo na, kaya mo yan.
paanong magbibitaw
Oh, hindi yan ang usapan. Ang usapan, yung sinasabi mo dito sa post mo, na ako ay isang mangmang dahil ang another meaning daw ng resign ay give up. Pinatunayan mo na yung resign ay give up. Tinagalog mo na nga, pinaulit-ulit mo na nga, hinanapan mo na ng paraan, hindi mo magawa.
pwesto, paano magbibitiw sa pwesto si Senator Raffy Tulfo kung vice chairman siya ng Committee on Energy?
Vice chairman! Nagbitaw nga bilang chairman, tanga! Nagbitaw bilang chairman! Tanga, magkapareho ba yung chairman at vice chairman, bobo?
So, tama ba tayo?
Mali ka! Ikaw na nagsabi, oh! Ikaw na nagpakita ng ebidensyang mali ka, oh! Tapos magtatanong ka pa, bobo ka?
Tama ba tayo na fake news
Eh, sus, Diyos ko, fake news pa ako. Bakit nga fake news ako? Ikaw na mismo ang nagpakita. Ibig sabihin ng resign, nagbitiw sa pwesto eh. Give up position. Tinanggal mo position. Oh, pinagbigyan na kita. Mali ka pa rin. Ah, paano ba yan?
yung pinapakalat nitong si Gossip?
Nag-resign nga.
'Di ba? Hindi niya matanggap.
Oh, ano matanggap? Ano hindi matanggap? Oh, sa susunod, babasagin ulit kita dito sa unang part ng video mo ito tungkol naman sa pagboto. Kung ayaw mong malagay pa sa kahihiyan, i-delete mo na, i-private mo na ito. Dahil, promise, pag dinelete mo to, pag private mo to, hindi kita babasagin doon sa point na yon. Hindi ko i-download to, promise. Pero bukas, ganitong oras din, kung nandito pa yung video mo, babasagin ulit kita. Tanga ka kasi. Ibang botohan yung pinasok mo dun, tanga ang usapan, chairmanship. Ang pinasok mo dyan, tanga, yung papasok sa third reading na bill. Tanga. Ay, tanga ka. I-review mo na. Binibigyan na kita ng pagkakataon. Mabait ako ngayon. Yun lang. Bye-bye.